Isang magandang hapon mga karesbak. Vlog ulit tayo, walang magawa. Bale, dito ako ngayon sa duty ko, sobrang tindi ng init. Talagang grabe, nakakahilo. Nakakahilo yung init. Tindi. Oras natin ngayon ay 2:30 ng hapon pero grabe ang init. Halos yung mga workers ay hindi halos makapagtrabaho ng maayos dito sa labas sa sobrang tindi ng init. Ayan, nabanggit ko na nakaraang vlog ko, talakayin natin yung ano, ba't ako nagpalit ng pangalan sa YouTube channel. Yung Tara na Pinas, ginawa kong Olea Vlog. Pero yung Olea Vlog, eh, hindi talaga siya totally yung spelling ng apelyido ko. Sinunod ko na siya dun sa apelyido ko. Kasi para naman dumating yung araw, tumanda tayo, makita ng mga anak natin, ng mga magiging apo natin, na ganito pala yung kanilang magiging lolo, yung kanilang lolo na nung kabataan, no? Katikas ba? <laughs> Ayan yun yung dahilan kung bakit ginawa ko Olea Vlog, para nakasunod siya dun sa aking apelyido na Olea. Kaso yung pagkaka-Olea, hindi ko naman ginawa yung Olea talaga na spelling ng apelyido ko. Binilagyan ko siya ng Y para Tagalog ba? Olea. Yun. Sobrang init, oh. Oo, ngayon na alam na natin kung bakit binago ko yung pangalan ng YouTube channel ko. At saka medyo hindi ako pumatok dun sa Tara na Pinas. Kahit na dun ako na monetize, wala talagang naisipan ko pa rin talaga na palitan. Na pang matagalang pangalan na talaga ng ating paggawa. Grabe init. Hindi makayanan ng mga workers yung init. Tignan nyo naman, oh. Pakita ko sa inyo yung mga workers dito, nagtsatsaga kahit sobrang init. Ayan, oh. Kita nyo? Nagkakabit ng ilaw yan dyan sa rampa, pero tiyaga-tiyaga lang, sobrang hindi na init. Ayan, oh, mga nakacover na sila, oh. Oh. Grabe, oh. Sobrang init, oh. Oh. Yan, ganyan kainit dito. Eh, ba nakasilong na lang, oh. Oh, wala, hindi kaya eh. Kaya tiis-tiis lang, oh. Oh, sinisipon na rin nga ako, pawisan tapos pupunta doon sa aircon. Grabe. Diyan na lang may nagpahiram sa atin ng ano, ng ito maliit na pan. Pero sumusuko na rin yung pan natin sa ano, sa init. Halos ay hindi na umikot ng maganda. <laughs> Sipunin na. Ay, pag ganitong tanghali, medyo relax na rito sa area ko. Kaya makapag-vlog tayo. Ayan, makakapag-vlog nga pala tayo sa ano, sa 16. 16, makakapag-vlog tayo ng magaganda. Siguro mag-adventure tayo. Mag tayo, mag-outing ba? Outing. Sama natin yung pamilya natin. And parang celebrate na rin sa birthday ni Nini. Kasi mahal na araw yung birthday ni Nini, eh, hindi kami pwedeng umabsent, hindi kami pwedeng mag-leave kasi mahal na araw. Walang magbabantay dito sa building na to, eh hindi pa naman na-turnover. Kahit patapos na at malapit na i-turnover, kailangan pa rin namin natutukan. Kasi napakaraming mawawala dito. Dapat pala sa akin naka-shades para ano, yung init ng araw. Grabe oh. Ramdam na ramdam yung init. Ganito lang pag ano, medyo hindi busy. Ganito lang ang trabaho natin dito. Maantok ba? Maantok. Aabang lang tayo na maglalabas ng materyales. Pupull out, tatransfer sa kabila. Sa lang ginagawa. Abangan lang natin. Yung mainip, mainip. Mainip, mantok.
3 Tango 3 Tango 2.
Good, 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 good.
Pwede dyan si Balasbas. Pinalis ang mga service nila dito. Pupunta dyan, ewan ko maparadahan sa'yo dyan.
Meron ako ibibigay sa kanya magandang parking dito, yung tipo na matutuyo ang kanyang gasolina sa sobrang init.
Meron pa, kay Sir Jojo pa. Punta rin dyan. Pinalis na sila dito.
Kopya-kopya, isang sasakyan na lang ang pwede rito.
Wala eh. Diyan, papunta silang dalawa dyan. Nauna si Balasbas.
Sige, dito sa harap ng Rampor, ikakarga ko rito yung kay Sir Jojo sa harap at saka yung kay Balasbas sa ulihan para maayos. Wala, positive na.
Hindi na. Harap. Oh, kaya dito, sa ulian yan. Oh, pwede yan. Positive na rito, bigyan ko na ng magandang parking si Balasbas.
Eh, buksan mo.
Alin, bubuksan ko. Ayan ba? Kikinan tayo sa mga workers na yan. Ano yan?
So, pinalis doon sa parking doon.
Pinalis kayo?
Pinapatid sila Sir Ernest, sila ko.
Sila ko, no?
Sila yung mga init.
Oo.
Wala akong inuman ko po.
<laughs> Pinalis daw sila roon sa parking nila. Ah, mamaya ulit. Tuloy natin yung vlog natin at baka tayo madali. Ha? Ba't maglilib? Iyo. Pakilala ko nga po pala sa inyo yung ano, magiting namin tagapag-deliver ng tubig. Pumunta ka rito!
Ako, nagba-vlog.
<laughs> Ba't takot ka magpakilala sa madlang people? Para mapanood mo yung pagkatao mo sa YouTube. Ilan yun, buddy? Ha? Lima lang? Saan yung iba? Uy. Shout out mo yung boss mo. Boss, aming bonus naman, bonus. Dali, sabi mo. <laughs>
I-post mo na kay Tulfo.
Boss, yung bonus namin noong December, bigay mo na. Bigay mo, dali.
Ay, may baso nga pala ako din.
Init.
Hindi, may baso ako din eh. Baso, yan.
Kape. Kape dyan, ayun o. Kape ka.
Dadalhin ko na lang. Hindi ako magkakape.
Oh.
Hindi ko alam eh.
Kaya tubigan mo.
Marami kumuha eh.
Wala, nandun sa taas. Bakit eh?
Tayo na daw.
Wala, hindi ako.
Hello, madlang people. Wala pa rin hulog ang aming SS.
<laughs> Wala nga palang hulog ang SS namin.
Isang taon na, mag-isang taon na. Kailangan nang itulfo.
Oh, yun.
Bakit anong follow up namin?
Ito sa hostel?
Anong masasabi mo sa SS mo?
Wala, hindi ako makapag-loan, hindi makapagpagawa ng bahay.
<laughs>
Kaya dapat ang kumpanya nga rin binaba na.
Pakita mo yung mukha mo, nagtatago ka.
Maghulog-hulog ka na ng SS namin, tsaka
<laughs>
patrabaho ng patrabaho, hindi ka naghuhulog ng mga benefits namin.
Kapag nasa Tulfo na kayo.
Panoorin mo na lang yan, panoorin mo.
Ha? Isang taon na.
Baka may makakatulong sa amin diyan para mahulugan.
<laughs> Kaya nananawagan po at walang hulog ang SS. <laughs> Baka daw may makakatulong sa kanila. Grupo sila ng scaffolder. <laughs> Walang hulog ang SS. <laughs> Isang taon na. <laughs> Yun, hanggang dito na lang mga ka-resbak. Hapon na. Oras natin ay ano na, alas 4:20. Malapit na mag-uwi yung mga workers kaya asikasuhin ko naman yung pag-check ng mga gamit nila. Para maiwasan natin yung may maglabas na hindi nila gamit. Kaya yun, hanggang dito na lang at sa susunod ulit natin video. Dito ulit siguro tayo magbibideo. Sa pwesto ko ito pag hindi tayo masyadong busy. Lalo na pag Linggo. Bye-bye.